Ano ang anxiety? Ang anxiety o labis na pag-aalala ay isang natural na reaksyon ng katawan sa stress o panganib. Normal itong maranasan, ngunit kung ito ay madalas, matindi, at nakaaapekto na sa pang-araw-araw na buhay, maaaring ito ay isang anxiety disorder. Mga karaniwang sintomas ng anxiety: isa. Pisikal na sintomas, mabilis o malakas na tibok ng puso, para kang kinakabahan kahit walang dahilan. Pawisin o malamig na kamay at paa, karaniwang nangyayari kapag may kaba o takot. Hirap sa paghinga, pakiramdam na parang hindi ka makahinga ng maayos. Pananakit ng ulo o pagkahilo dahil sa sobrang pag-aalala, maaaring sumakit ang ulo o makaramdam ng hilo. Paninikip ng dibdib, parang may bumabara o may bigat sa dibdib. Problema sa tiyan, kasama rito ang pananakit ng tiyan, pagdudumi, o pagsusuka. Dalawa. Mental o emosyonal na sintomas, labis na pag-aalala kahit sa maliliit na bagay, sobra kang nag-aalala. Takot o kaba ng walang malinaw na dahilan, para kang palaging may pinangangambahan. Pakiramdam na laging may masamang mangyayari kahit walang dahilan, iniisip mong may hindi magandang mangyayari. Hirap mag-concentrate, nahihirapan kang mag-focus sa trabaho o ibang gawain. Iritabilidad o pagiging mainitin ng ulo, madali kang magalit o mairita kahit sa maliliit na bagay. Pakiramdam na parang napuputol ang koneksyon sa realidad, para bang lumulutang o hindi mo maramdaman ang sarili mo sa kasalukuyan. Tatlo. Pagbabago sa ugali o gawi, pag-iwas sa mga sitwasyon o tao, halimbawa, iniiwasan mong lumabas o makipag-usap sa iba. Hindi mapakali o madalas gumalaw-galaw, parang hindi ka makaupo ng tahimik o laging kinakalikot ang kamay. Hirap makatulog, insomnia, nahihirapan kang matulog o laging nagigising sa gabi. Pagiging sobrang pagod kahit wala namang mabigat na ginawa dahil sa sobrang pag-iisip, pakiramdam mo ay lagi kang pagod. Kailan ito dapat ipag-alala? Normal ang anxiety paminsan-minsan, lalo na sa mga stressful na sitwasyon. Pero kung ang mga sintomas ay madalas at matindi, nakakaapekto sa iyong pang-araw-araw na buhay, nagiging dahilan para umiwas ka sa normal na gawain, may kasamang panic attacks, biglaang matinding takot na may kasamang pisikal na sintomas, dapat kang kumonsulta sa isang propesyonal tulad ng doktor o psychologist. Paano malabanan ang anxiety? Isa. Paghinga ng malalim, huminga ng malalim at dahan-dahan upang kumalma. Dalawa. Pagpapahinga at tamang tulog, siguraduhin sapat ang iyong tulog upang makaiwas sa stress. Tatlo. Ehersisyo, nakakatulong ang regular na paggalaw sa pagpapakalma ng utak. Apat. Pagtutok sa kasalukuyan, mindfulness, iwasan ang sobrang pag-aalala sa hinaharap. Lima. Pag-iwas sa caffeine at alak, ang mga ito ay maaaring magpalala ng anxiety.
6. Pakikipag-usap sa iba. Ang pagsasabi ng nararamdaman sa kaibigan o pamilya ay nakakatulong. 7. Paggamit ng relaxation techniques. Subukan ang meditation o yoga. Kung matindi ang anxiety mo, maaaring kailanganin mo ng therapy o gamot mula sa isang propesyonal.